ang kapanganakan ni Samson. Ikalabintatlong kabanata Muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita sa paningin ng Panginoon. Kaya ipinasakop sila ng Panginoon sa mga Filisteo sa loob ng apat na taon. Nang panahong iyon, may isang lalaki na ang pangalan ay Manoa. Kabilang siya sa lahi ni Dan, at nakatira siya sa Zora. Ang asawa niya ay Baog. Isang araw, Nagpakita ang anghel ng Panginoon sa asawa ni Manoa at nagsabi, Hanggang ngayon ay wala ka pang anak, pero hindi magtatagal magbubuntis ka at mga ng isang lalaki. Mula ngayon, siguraduhin mong hindi ka na iinom ng alak o anumang uri ng inuming nakakalasing o kakain ng anumang pagkain na itinuturing na marumi, at huwag mong gugupitan ang buhok niya sapagkat ang sanggol na isisilang mo ay tatalaga sa Diyos bilang isang nasareyo. Ililigtas niya ang Israel sa mga Filisteo. Pumunta ang babae sa kanyang asawa at sinabi, Nagpakita sa akin ang isang kamanghamanghang lingkod ng Diyos na parang anghel. Hindi ko na itanong kung taga saan siya, at hindi rin niya sinabi kung sino siya. Sinabi niya sa akin na mabubuntis ako at mga anak ng lalaki. Sinabihan din niya ako na huwag iinom ng anak o anumang uri ng inuming nakalalasing, o kumain ng anumang pagkain na itinuturing na marumi, dahil ang sanggol na isisilang ko ay tatalaga sa Diyos bilang isang nasareyo mula sa kanyang pagkasilang hanggang sa mamatay siya. Dahil dito, nanalangin si Manoa, Panginoon, kung maaari po, pabalikin ninyo ang taong isinugo nyo para turuan kami kung ano ang dapat naming gawin sa anak namin kapag isinilang na siya. Pinakinggan ng Diyos ang panalangin ni Manoa. Muling nagpakita ang anghel ng Diyos sa asawa ni Manoa habang nakaupo siyang nag-iisa sa bukid. Mabilis niyang hinanap ang asawa niya at sinabi, Manoa, halika! Narito ang tao na nagpakita sa akin noong isang araw. Tumayo si Manoa at sumunod sa kanyang asawa. Pagkakita niya sa tao, tinanong niya, Kayo ba ang nakipag-usap sa asawa ko Sumagot siya. Oo. Nagtanong si Manoa sa kanya. Kung matutupad ang sinabi niyo, ano po ba ang mga dapat sundin ng batang ito patungkol sa kanyang pamumuhay at sa kanyang gawain? Sumagot ang anghel. Kailangang sundin ng asawa mo ang lahat ng sinabi ko sa kanya. Hindi siya kakain ng anumang mula sa ubas. Hindi rin siya iinom ng katas ng ubas o anumang uri ng inuming nakakalasing o kakain ng anumang pagkain na itinuturing na marumi. Kailangang sundin niya ang lahat ng sinabi ko sa kanya. Sinabi ni Manoa sa anghel, Huwag po muna kayong umalis, dahil magkakatay kami ng batang kambing para sa inyo. Sumagot ang anghel, Kahit hindi ako umalis, hindi ko kakainin ang pagkain inihanda mo. Mabuti pa kung maghahanda ka ng handog na sinusunog para sa Panginoon. Hindi alam ni Manoa na anghel pala iyon ng Panginoon. Nagtanong si Manoa, Ano po ang pangalan nyo? Para mapasalamatan po namin kayo sa oras na matupad ang sinabi nyo. Sumagot ang anghel, Bakit gusto mong malaman ang pangalan ko? Mahirap itong maintindihan. Pagkatapos kumuha si Manoa ng batang kambing, at inihandong niya bilang pagpaparangal sa Panginoon, at inilagay niya ito sa ibabaw ng altar na bato para sa Panginoon. Habang nakatitig si Manoa at ang asawa niya, Gumawa ang Panginoon ng kamanghamanghang bagay. Nakita nila ang anghel ng Panginoon na pumaitaas sa langit kasama ng naglalagablab na apoy. Dahil sa nakita nila, lumuhod sila at nagpatira pa sa lupa. Doon nila naunawaan na anghel nga iyon ng Panginoon. Mula noon hindi na nila muling nakita ang anghel. Sinabi ni Manoah sa kanyang asawa, ''Tiyak na mamamatay tayo dahil nakita natin ang Diyos.'' pero sumagot ang kanyang asawa. Kung gusto ng Panginoon na patayin tayo, hindi sana niya tinanggap ang mga handog natin. Hindi rin sana niya ipinakita sa atin ang himala o sinabi sa atin ang tungkol sa sanggon. Dumating ang panahon na nanganak ang asawa ni Manoa. Lalaki ang anak niya. At pinangalanan nila siyang Samson. Pinagpala ng Panginoon ang sanggon habang lumalaki. Ang Espiritu ng Panginoon ay nagsimulang kumilo sa kanya. Habang naroon siya sa kampo ng Dan sa kalagitnaan ng Zora at Estaon.